Mga ka-Juls, tayo po ay narito sa bahay ni Ate Erlinda. Ito, Erlinda. Yan. Kasi Tio Domingo de Vera. Yan. Mag-asawa po sila. Sila ay gumagawa ng kaing. Ilang araw nyo natatapos yung kaing, Mother? Ilang araw?
Isang araw.
Ilang piraso yung kaya nyong gawin? Yung ganyan?
Isang araw, isang kalo.
Isang kalo.
So ibig sabihin po, yung isang kalo, 25 na piraso. Yan, 25 na piraso. So yung ginagawa ni Tio Domingo, si Uncle Domingo, yan yung paratal, ay Patpat.
Patpat.
Yan yung patpat sa Pangasinan. Yan, patpat. Yan, makikita po natin yung patpat. Yan. Yan. Tapos, pagkatapos nagawa yung patpat, ito yung Hindi muna, ito muna, di ba?
Laga.
Yan.
Oh.
Ito yung talik na tinatawag sa Pangasinan. Dati kasi may inilalagay na ano yan, di ba? Yung paratal sa Pangasinan, di ba? Yan. Yan, talik. So ngayon, para makatipid sila, ganyan na. Hindi na ini-insertan ng mga nilalagay dito. Tapos, kukuha sila ng isa. <clears throat> Ito yung sukatan. Anong Tagalog nito? Anong pangalan niyan?
Sukugan.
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 <laughs> Sa Pangasinan, sukugan. Yan. Tapos ikakarga ng ganyan, di ba? Pagkakarga na niyan, yan, itatakip na ganyan. Tapos, ito, ano lang to, yung sukat nito pare-parehas, magkabilaan. Yan. Tapos lalagyan ng patpat, yan. Yan yung patpat na sinasabi. Itutupi-tupi lang yan. Yan. Yan yung nagagawa ng kawayan. So, bilis na sila. Ilang taon na kayo gumagawa ng ganyan?
Ay, tagal na.
Kapapayag mo, ah.
Mga
Tagal na. 50 la nen iday.
50 la.
50 eh.
50 years na.
Pati ang dami nyo ng kuwan, ipon.
Kapo.
Ha? Di, tapos napamana na rin sa mga anak, ano?
Apoy mana, anak.
Hindi, sa apo, marunong na rin silang gumawa, ano?
Hindi.
Ito, simple lang ginagawa ni Tio. Yan, pag di mo yan alam, eh, mahirap din.
Mahirap din.
Mahirap din yan gawin. Kaya dapat marunong ka rin. Tapos yung ginagamit mong yung bolo, yung itak ay ano, oh, kutsilyo ay matalim.
itak, Kutsilyo ako.
Matalim, ano? Oh, kasi may mga viewers tayong Tagalog eh. I-English yo, Tio, kasi katongtong yo lad English ta wala ray foreigner ya. May mga foreigner tayong kwan, viewers. English yo pa, Tio, ya, how to make kaing. In English, ya.
How to make kaing.
Kaing, yeah. After you do the patpat, then
Laga.
You laga ice.
Oo.
And then, si Cha, what will happen after that, Cha? Laga-laga.
Laga-laga. Kung ano.
<laughs> Hindi, nagbibiro lang kami. Actually, noon, pag hindi mo kabisado yan, masusugatan ka. Tapos, hindi pwede yung makapal. Ano po, Cho?
Oh, manipis.
Dapat manipis lang. Kasi once na ito, pag makapal ito, tapos gagamitin ni Cha ito, gagamitin ni Auntie ito, yan, mapuputol. Kaya pag na-bend nila, mas ano, ay, sorry, mas ano siya, ano siya, yung sasama siya, hindi siya mapuputol. Kaya dapat manipis ang pagkagawa. So after ng pagkagawa ni Cha, after yan, ganito siya. Ayan. Pero hindi pa tapos. Hindi pa siya tapos. Lalagyan ng ano yun nandito, balisi. Balisi ano. Yung balisi na sinasabi, ganito rin siya na kanipis. Pero mahaba yan. Iikot-ikot ulit dito. Mga apat na patong. Yan, apat na patong. Yan. After ulit yon ng balisi, ilalagay nila ito. Parang puputol sila para ilalak na nila. O, di yun na yun. Kaing na siya. Pero hindi pa tapos. Meron yung kawing, ano to, Cho?
Oh, ano, panlagyan na.
Ay, nandiyan pala si Idol. Idol, ang pamerinda ka la, Idol, tani. Sambo mo, ta paano man-viral may video? Ni si, anto, Cho, ano? Oo. Tepetan mo la. Tanong mo sila yung merinda tan tampol. Yala mo la ran tampol na merinda. Yan si Idol Dong. Yan, kwan din yan, vlogger din yan. Ilang, kwan na yung, Dong, ilan na yung followers mo? 10 million? 10 million. So after ito, yan, lalagyan ng balisi, tapos yung sa ibang lugar naman ay lalagyan nila ng kawing, yung sa Tagalog ng kawing. Pasensya na kayo, hindi kami marunong magtagalog eh. So, yun yung hawakan na siya. Yung ginagamitan naman ng ano yun, rattan. Minsan rattan or ano. Ay, <laughs> ayan, sige. Yan yung mga araray sikat, Tarisi. Yan. Ano lang yun? Ha? Hindi, totoo ito. Naka-ano na tayo. Naka-live na tayo. So, yun po yung paggawa ng kaing dito sa Pangasinan. So, gusto niyo mag-order, ano? Okay. Bye-bye, mga viewers po natin. Bye-bye. Bye-bye kayo dyan.
Bye-bye.
<laughs> Okay, bye-bye.